Kuya, binibigyan ko po ng 2 points yung mga nagpapakalat ng false information para mangampanya. Nakita niyo ba itong sinabi ni Senator Imee Marcos tungkol sa mga infrastructure projects para sa mga magsasaka?
Wala nang bagong irrigation. Noon pa, yung irigasyon natin, kung ano yung natira ng time ng tatay ko, siya pa rin ang natitira eh.
Spoiler alert!
Hindi to totoo.
Yes, Andrea, hindi talaga siya totoo. Mula noong 1995, mag-iisang dekada mula nang mapatalsik sa pwesto si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. hanggang taong 2022, hindi bababa sa 22 na malalaking irrigation dams na ang naipatayo sa bansa. Makikita ang mga ito sa isang dosenang mga lalawigan sa Pilipinas. Sa katunayan, naipatayo ang San Roque Dam, ang pinakamalaking dam sa Pilipinas, at ika-16 na pinakamalaking dam sa buong mundo matapos ang Marcos administration. Ayon din sa 2023 annual report ng National Irrigation Administration o NIA, sinimulan na ang pagtatayo ng 23 national irrigation projects na nagkakahalagang 86 billion pesos. Nag-invest din daw ang ahensya sa mga mas maliliit na dam para sa pagpapatubig ng mga sakahan, pagkontrol ng baha, paggawa ng kuryente at pagpapalago ng turismo. Ayon sa datos ng NIA at ng Philippine Statistics Authority, tumaas ng 16% ang bilang ng mga lupang may irigasyon sa Pilipinas from 1989 to 2021. Kung tutusin, wala namang mali kung gustong i-highlight ni Senator Imee Marcos sa mga issue sa agrikultura para sa pangangampanya. Pero para magpakalat ng false information, naku, dun ka sa far away. O alam niyo na ha, bago maniwala sa mga sinasabi ng mga kandidato, ugaliin mag-verify muna. Let's fight disinformation. Huwag magpaloko, dapat i-check mo.